I'm a toxic Filipino. Saura na naman. Naalala ko may utang nga pala ako. Siyempre, hindi ko yung babayaran. So, maginig, hindi naman ako sinisingil eh. Kahit singilin ako, hindi na ako magbabayad. Kasi nga, toxic na Pilipino yan. I'm a toxic Filipino. May nakita akong magkasama, magsyota na agad yan. Tapos pag nakita kong medyo malaki ang tiyan, buntis na agad yan. Siyempre, toxic na Pilipino yan eh. Di ba? I'm a toxic Filipino. Mahal na araw na naman. Kakain pa rin ako ng karne. Siyempre, masarap eh. Wala na ngayon yun, no? Kasi nga, toxic na Pilipino. Di ba? I'm a toxic Filipino. Pag nakakita ko na magsyota, ganyan, no? Sasabihan ko, maghihiwalay din yan. Hindi rin kami tatagal. Siyempre, K J ako eh. Kaya nga toxic na Pilipino. I'm a toxic Filipino. Mag-aanak ako ng marami kahit di ko kayang bu- I'm a toxic Filipino. Pag nakakita ko ng babae sa gabi, tapos may suot, pokpok na agad yan. Ganyan ang toxic na Pilipino. I'm a toxic Filipino. Feeling ko magaling ako. Feeling ko hindi ako nagkakamali. Laging titignan ko yung mali ng iba. Siyempre, magaling ako eh. Yan ang toxic na Pilipino. I'm toxic na Pilipino. Lulusot ako sa tren kahit wala akong ticket. Sasabay ako dun sa mga papasok. Siyempre, para libre ako. Yan toxic na Pilipino dito sa Barcelona. Ang toxic na Pilipino. Mag-comment ako sa mga vlog. Sasabihin ko gaya-gaya. Siyempre, hindi pa sikat yun eh. Wala namang vlog na hindi ginagaya, di ba? Lahat original eh, no? No? Eh, matoxic na Pilipino. Kung may nakita tayo maitim, sasabihin natin masamang tao. Siyempre, husgahan agad natin yun eh. Siyempre tayo magaling eh. Pilipino tayo, di ba? Kasi nga, toxic na Pilipino. I am a toxic na Pilipino. Pag may nakita ko sa tren na matanda, o kaya babae, hindi ko paupuin yan. Siyempre, nakaupo na ako eh. Di ba? Yan ang toxic na Pilipino. I'm a toxic na Pilipino. May bago sa kumpanya, mamantuin ko yan. Siyempre, magaling ako eh. Tagapagmana ako ng kumpanya. Siyempre.